May mga kaagapay ang gobyerno sa paglilinis ng basura sa mga daluyan ng tubig para hindi lumala ang pagbaha, ang mga tinaguriang River Rangers. Pero kahit anong sipag daw nila, tila hindi nauubos ang mga basura. May special report si Ian Cruz.
Kasunod ng malakas na buhos ng ulan ang banta ng pagbaha, lalo na sa Metro Manila. Matagal nang sinasabi ng MMDA na ang baha pinalalala pa ng basura. Kaya bago pa magtag-ulan, sinimula na ng MMDA na linisin ang mga daluyan ng tubig. Bukod sa MMDA, may iba pang kapartner ang gobyerno para harapin ang problema sa basura ng tubig, ang mga River Ranger. Ilang oras nilang tinitiis ang dumi at masangsang na amoy para alisin ang mga basura sa mga daluyan ng tubig. Pero ang kanilang laban, tila wala raw katapusan.
Nakaka-disappoint po kasi kahit anong linis namin, may basura pa rin.
The Philippines produces 2.7 million tons of plastic waste each year. Pagdating po ng tag-ulan, we are literally swimming in our own garbage.
Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau, mahigit 61,000 tonelada ng basura ang nalilikha sa Pilipinas kada araw. 24% dyan, plastic. Karamihan, mga sachet. Ayon sa pag-aaral ng Global Alliance for Incinerator Alternatives, nasa 164 million na sachet ang nagagamit ng mga Pinoy araw-araw. Mas mura kasi kung patingi-tingi ang bibilhin kumpara sa maramihan. Batay sa EPR o Extended Producer Responsibility Act of 2022, responsibilidad ng producer at manufacturer ng mga produkto ang pagkolekta ng kanilang mga plastic packaging tulad ng mga sachet. Kailangan nilang irehistro sa National Solid Waste Management Commission ang kanilang programa para sa pag-reuse at recycle ng kanilang plastic packaging waste. May tax incentives para mahikayat ang mga kumpanya na sumunod. Ang di naman makakasunod, pagmumultahin ng 5 million hanggang 20 million pesos. Ayon sa DENR, mahigit 800 malalaking kumpanya ang nagrehistro at nangakong babawasan na ang paggamit nila ng plastic at gagamit ng mas sustainable na packaging. Pero hindi lang daw gobyerno at mga kumpanya ang dapat umaksyon. Ang pagtugon sa problema sa basura nagsisimula sa bawat bahay.
Kailangan ng tiyagang-tiyaga para mabawasan-bawasan kaysa naman tumambak siya.
Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.